Sagittarius, naranasan mo na ba yung pakiramdam na parang may malaking pagbabago na darating, pero hindi mo maipaliwanag kung bakit? Isang biglaang panaginip, kakaibang pagkakataon, o mabigat na pakiramdam sa iyong puso, hindi ito aksidente. Mga palatandaan ito na may makapangyarihang pintong nagbubukas para sa iyo. Pero ito ang tanong, magiging matapang ka ba para pumasok dito? Sa likod ng pintong ito, nandoon ang pag-ibig na akala mong nawala na, mga biyayang matagal mong ipinagdasal, at mga oportunidad na hindi mo inakalang darating. Huwag mong balewalain ang sandaling ito. Manatili ka dahil maaaring ito ang mismong turning point na hinihintay ng iyong buhay. Sagittarius, may paraan ang tadhana para subukin muna tayo bago tayo pagpalain. Minsan, hindi agad ibinibigay ng uniberso ang gusto natin, sa halip, inilalagay nito ang isang pinto sa ating harapan at hinihintay kung mayroon tayong tapang para pumasok. Ang pintong ito, maaaring hindi mukhang madali. Maaaring natatakpan ito ng mga pagdududa, takot, at mga alaala ng nakaraan na minsang sumira sa'yo. Pero sa likod nito naroon ang kasagutan sa iyong mga panalangin, ang kagalingan, kasaganaan, at pag-ibig na matagal nang hinahanap ng iyong kaluluwa. Alam ito ng mga Pilipino, kadalasan, ang mga biyaya ay nakatago, naghihintay lamang na buksan ng pananampalataya. Kaya nandito ka ngayon, Sagittarius. Hindi aksidente ang mensaheng ito, isa itong palatandaan. Habang lumalalim tayo sa pagbasa na ito, matutuklasan mo kung ano ang ibig sabihin ng pintong ito para sa iyo, paano makilala ang mga palatandaan na nakapaligid dito, at ang mga affirmations na tutulong sa iyo na angkinin ang buhay na karapat-dapat sa iyo, pagbabago ng enerhiya sa paligid ng Sagittarius. Sagittarius, ang enerhiya sa paligid mo ngayon ay nagbabago sa mga paraang baka hindi mo lubos na nakikita, pero tiyak na nararamdaman mo. Napansin mo ba ang mga sandali na parang kakaiba ang takbo ng oras, minsan bumabagal? Minsan bumibilis, na parang mismong uniberso ang inaayos ang lahat para sa'yo. Hindi ito guni-guni. Isa itong kosmikong hudyat. Nagtutugma ang mga bituin at may pintong nagsisimulang magpakita. Para sa maraming Sagittarians, nagsimula ang pagbabagong ito sa maliliit na palatandaan. Isang panaginip na paulit-ulit at sobrang malinaw para balewalain. Mga numerong laging lumalabas, 111, 222, o kahit 11 oras 11 minuto sa orasan. Mga bulong ito ng uniberso, dahan-dahang nagpapaalala na pumapasok ka na sa isang panahon ng pagtutugma. Madalas sabihin ng mga Pilipino, kapag paulit-ulit na nangyayari, may ibig sabihin yan. At tama sila. Ang pag-ulit ay hindi aksidente, ito ay kumpirmasyon. Ang pagbabagong ito ng enerhiya ay dahan-dahang humihila sa iyo palapit sa iyong kapalaran. Pero narito ang katotohanan, hindi ito darating ng walang paglaban. Maaaring makaramdam ka ng bigat na parang may mga di nakikitang puwersang pumipigil sa iyo. Muling lilitaw ang mga dating takot, may mga tao mula sa nakaraan na biglang magpapakita, at ang sarili mong pagdududa ay susubok na pigilan kang umusad.
Pero tandaan, habang mas malakas ang paglaban, mas malaki ang tagumpay na darating. Sagittarius, ikaw ay isang fire sign na likas na matapang at mapangahas, pero nitong mga nakaraang araw, baka pakiramdam mo'y parang nakakulong ka, gaya ng isang palaso na hinila pabalik sa pana. Ang mabuting balita. Hindi parusa ang tensyon na ito. Ito ay paghahanda. Hinahatak ka ng uniberso paatras para ilipad ka ng mas mataas at mas malayo kaysa dati. Isipin mo ito, kapag itinanim ang buto, kailangan muna nitong manatili sa madilim na lupa bago ito makalabas at maabot ang liwanag. Ganoon ka rin. Dumaan ka sa isang panahon ng paghihintay, pero tapos na yon. Nabasag na ang lupa. Nararamdaman mo na ang unang liwanag. Ito ang dahilan kung bakit bigla kang nagkakaroon ng matinding kutob. Kung bakit may mga pangalan o mukha ng tao na bigla na lang sumasagi sa isip mo. Kung bakit nakakaramdam ka ng pagkabalisa na para bang may mas malaki pang tumatawag sa iyong espiritu. Hindi ito mga abala, ito ay paghahanda para sa pintong magbubukas. Sagittarius, ang enerhiya sa paligid mo ay sagrado ngayon. Ang uniberso ay nag-aayos ng pag-ibig, kagalingan, at biyaya sa mismong pintuan mo. Pero laging sa iyo ang pagpili, manatili kung saan ligtas, o magtiwala sa iyong kutob at sumulong. Isang bagay ang tiyak, ang pagbabagong enerhiya na ito ay hindi kailanman basta-basta lang. Matagal na itong naisulat para sa iyo bago mo pa man ito naisip. Ang pinto ng oportunidad. Sagittarius, ang pintong nagbubukas para sa iyo ay hindi lang isa, ito ay isang pintuan na may iba't ibang anyo ng mga biyaya. Sa likod nito, may tatlong makapangyarihang landas na naghihintay: pag-ibig, karera, at yaman. Bawat isa ay may pangako, ngunit may kasamang hamon din ang tanong, makikilala mo ba sila kapag dumating na sila? Una, ang pinto ng pag-ibig. Para sa ilang Sagittarius, ito ay tungkol sa isang taong muling babalik mula sa nakaraan, muling kumakatok sa iyong puso. Maaari kang makaramdam ng pagkalito sa pagitan ng takot at pag-asa. Madalas sabihin ng mga Pilipino, kung para sa'yo, babalik at babalik yan. At inuulit din ng uniberso ang parehong katotohanan, kung nakalaan ito para sa'yo, walang distansya o katahimikan ang makakahadlang dito. Ngunit ang pagpasok sa pintong ito ay nangangahulugang pagbibigay daan sa iyong puso na maghilom, pagpapatawad sa lumang sugat, at muling pagbibigay ng lakas ng loob na magmahal. Naghihintay ang pag-ibig, ngunit nangangailangan ito ng tapang. Ikalawa, ang pinto ng karera. Ito ay maaaring dumating bilang isang biglaang pagkakataon, marahil isang trabaho sa ibang bansa, isang promosyon, o isang bagong landas tungo sa pangarap na matagal mo nang tinatago, ngunit hindi mo pa nasusubukan. Hindi ito mukhang madali, parang sobrang laki ng panganib. Ngunit alam ng mga Pilipino na minsan, ang mga biyaya ay nakatago sa anyo ng mga hamon.
Para makatawid sa pintong ito, kailangan mong bitiwan ang takot at pagkatiwalaan ang iyong apoy sa loob. Hindi bubuksan ng uniberso ang pagkakataong ito kung hindi ka pa handa. Ikatlo, ang pinto ng yaman. Para sa maraming Sagittarius, ito ay tungkol sa mga biglaang tagumpay sa pinansyal. Mga hindi inaasahang pagkakataon para kumita, mga biglang pagkikita ng tao, o kahit ang tinatawag ng iba na swerte. Maaaring maramdaman ito sa pamamagitan ng negosyo, investments, o maging sa lottery. Para sa mga Pilipino, ang swerte ay hindi lamang tsamba, ito ay tadhana na nakikipagtagpo sa pananampalataya. Naghihintay ang pintong ito, ngunit kinakailangan mong pasukin ito ng may kumpiyansa, hindi pag-aalinlangan. Ngunit ito ang katotohanan, ang mga pintong ito ay hindi basta-bastang bumubukas ng malaki. Lumilitaw sila ng tahimik, halos parang mga bulong, sinusubok ang iyong kakayahang makita lampas sa takot. Maaari kang mag-atubili. Maaari mong itanong sa sarili, paano kung mabigo ako? Ngunit Sagittarius, dapat mo ring itanong, paano kung ito ang biyayang ipinagdasal ko? Ang takot na tumawid. Sagittarius, kung bukas na ang pinto, bakit parang napakahirap pa ring lumakad papasok? Ang sagot ay simple, takot. Hindi ang takot na sumisigaw ng malakas, kundi ang tahimik na takot na bumubulong sa isip mo, paano kung hindi pa ako handa? Paano kung mabigo na naman ako? Maraming Sagittarius ang may mga pilat mula sa nakaraan. Maaaring nagtiwala ka noon at ikaw ay ipinagkanulo. Maaaring isinugal mo ang lahat para sa isang pangarap, ngunit ito'y gumuho sa iyong harapan. O baka naman ang sariling pamilya o kaibigan ang nagduda sa iyo, at ang kanilang mga salita ay patuloy pa ring umuukilkil sa iyong puso. Malalim itong naintindihan ng mga Pilipino kung paanong ang takot sa kahihiyan, pagkabigo, o pagtanggi ay maaaring pumigil sa atin. Tinuturuan tayong maging matatag, pero sa loob natin, marami ang may dalang tahimik na laban. Kapag binubuksan ng uniberso ang isang pinto, madalas dumarating ang takot na nakabalatkayo bilang blohiya. Sinasabi mo sa sarili mo, mas mabuti sigurong ligtas na lang. Baka hindi pa tamang oras. Baka sa susunod na lang. Pero Sagittarius, narito ang katotohanan, hindi dumarating ang susunod na oras. Hindi habang buhay naghihintay ang mga oportunidad. Kapag masyado kang nag-atubili, muling magsasara ang pinto, at ikaw ay maiiwan na lang nagtataka kung ano sana ang nangyari. Isipin mo kung ilang beses na lumampas ang mga biyaya dahil mas malakas ang takot kaysa pananampalataya. Ang pag-ibig na hindi mo inamin. Ang pagkakataon na hindi mo pinasok. Ang tsansang hindi mo tinanggap. Bawat isa sa mga sandaling iyon ay nag-iwan ng bakas na nagturo sa iyo na huwag nang sumugal muli. Ngunit narito ang mas malalim na katotohanan, ang takot ay hindi naroon para pigilan ka. Naroroon ito dahil ang pintong nasa harap mo ay mahalaga. Kung hindi ito mahalaga, hindi ka kakabahan ng ganito. Sagittarius, bilang isang fire sign, hindi ka isinilang para manatiling maliit.
Ikaw ay ipinanganak upang tuklasin, palawakin ang sarili, at habulin ang mga abot-tanaw. Ngunit pinipigilan ka ng takot, paulit-ulit na pinapaisip kung sapat ka ba. Madalas marinig ng mga Pilipino ang kasabihang, kung hindi ka susubok, hindi mo malalaman. At iyan mismo ang ibinubulong sa iyo ngayon ng uniberso. Isipin mong nakatayo ka sa harap ng pintong ito. Sa kabilang panig, nandoon ang pag-ibig na handang magpagaling sa iyo, mga oportunidad na handang magbigay ng biyaya, at kapayapaan na handang punuin ang iyong kaluluwa. Ngunit pinipigil ka ng takot. Papayagan mo ba ito? O magtitiwala ka sa apoy sa loob mo, sa pananampalataya ng iyong mga ninuno, at sa tadhanang matagal nang nakasulat sa mga bituin? Mga palatandaan mula sa uniberso. Sagittarius, hindi kailanman nagbubukas ang uniberso ng isang pinto nang hindi muna nagpapadala ng mga palatandaan. Ang tanong, napapansin mo ba sila? Ang mga senyas na ito ay nasa paligid mo, naghihintay lamang na mamulatan ng iyong espiritu. Para sa ilang Sagittarius, nagsisimula ito sa mga panaginip. Nakapanaginip ka na ba ng mga lugar na hindi mo pa napupuntahan, o ng mga taong parang matagal mo nang kilala? Ang panaginip ay wika ng kaluluwa. Naniniwala ang mga Pilipino na kapag paulit-ulit ang panaginip, hindi ito basta gawa ng isip, ito ay mensahe. Baka ang panaginip mo tungkol sa paglalakbay ay senyales na may oportunidad sa ibang bansa. Baka ang taong nakikita mo sa iyong pagtulog ay pag-ibig na gustong ibalik ng tadhana sa iyong buhay. Naroon din ang mga numero. Nakikita mo ba ang 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, o 5 oras 55 minuto sa iyong orasan o resibo? Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang mga paulit-ulit na numero ay mga kosmikong kislap, mga paalala na narinig ang iyong mga panalangin. Hindi random ang mga numerong ito, kumpirmasyon sila na nakahanay ka sa uniberso. Minsan, nagpapakita ang mga senyas sa pamamagitan ng kalikasan. Isang paru-paro ang dumapo malapit sa iyo, isang puting balahibo ang biglang lumitaw, o isang malakas na hangin ang umihip habang iniisip mo ang isang mahalagang bagay, hindi ito mga pagkakataon lang. Mga bulong ito mula sa di nakikitang mundo, nagpapaalala na hindi ka nag-iisa. Mapapansin mo rin ang mga emosyonal na trigger. Isang kanta sa radyo ang biglang tumutugma sa iyong sitwasyon. Isang estranghero ang nagsabi ng mga salitang parang para mismo sa iyo. O bigla kang nakaramdam ng kilabot, balahibong pusa, o bugso ng enerhiya habang iniisip ang isang desisyon. Tinatawag ito ng mga Pilipino na mga senyales na galing sa taas. Kumpirmasyon ito ng uniberso, totoo ang pintong ito. Panahon na. Ngunit ito ang dapat mong maunawaan, Sagittarius, hindi para aliwin ka lamang ang mga senyas na ito.
Mga tagubilin sila. Kung hindi mo sila susundin, maaari mong maantala ang iyong kapalaran. Kung susundin mo sila, mas lalong mabubuksan ang pinto. Ang uniberso ay matiisin, ngunit ito rin ay matalino. Hindi ito sisigaw, bubulong ito. At kung hindi mo pakikinggan ang mga bulong, baka tuluyang lumampas ang pagkakataon. Kaya't napakahalaga ng iyong pagiging mulat ngayon. Bawat numerong paulit-ulit, bawat panaginip, bawat biglaang pakiramdam, lahat ito'y gumagabay sa iyo patungo sa tamang desisyon. Sagittarius, seryosohin mo ang mga palatandaang ito. Isulat mo sila. Pagmunihan mo sila. Idalangin mo sila. Ang mga senyas na ito ang iyong mapa sa hindi kilala, ang iyong ilaw sa dilim. Ito ang paraan ng uniberso para sabihin, nasa tamang landas ka. Magpatuloy ka. Malapit na ang pinto. Ang pagbabagong naghihintay sa kabila. Sagittarius, isipin mo muna sandali na natagpuan mo na ang tapang para tuluyang lumakad sa pintong ito. Ang naghihintay sa kabila ay hindi lang basta pagbabago, ito ay isang transformasyon. Ang unang pagbabago ay nasa iyong puso. Matagal ka nang nagdadala ng bigat ng sakit, pagdududa, at pagkadismaya. Ang pagtawid sa pintong ito ay nangangahulugang pagbibitaw sa mga pasaning iyon at pagbibigay daan para gumaling ang iyong puso. Ang pag-ibig ay hindi na mararamdaman bilang isang laban, kundi bilang isang biyaya. Maraming Sagittarius ang makakaramdam na nagsasara na ang mga lumang sugat, nagbibigay ng puwang para sa bagong pag-ibig o muling pagbabalik ng isang relasyon na nakatakda talaga para sa iyo. Sabi nga ng mga Pilipino, kapag bukas ang puso, papasok ang biyaya. Ang ikalawang pagbabago ay nasa iyong landas. Ang pagtawid sa pintong ito ay maaaring magdala sa iyo patungo sa mga oportunidad na hindi mo kailanman inakala. Isang bagong karera, pagkakataon na manirahan sa ibang lugar, o proyekto na maglalagay sa liwanag ng iyong mga talento. Ang takot na dati mong pinapasan ay mapapalitan ng pananabik, dahil mauunawaan mong matagal ka nang inihahanda ng uniberso. Ang palaso na dati hinila pabalik ay ngayoy malayang lumilipad, diretsyo patungo sa kanyang target. Ang ikatlong pagbabago ay nasa iyong kasaganaan. Para sa ilang Sagittarius, ang pintong ito ay magdadala ng kaginhawang pinansyal, hindi inaasahang pera, paglago ng negosyo, o tulong na darating sa tamang oras. Hindi lang ito tungkol sa yaman, kundi sa kalayaan na dala nito. Wala nang mga gabing puno ng pag-aalala kung paano maaayos ang lahat. Sa halip, makakahanap ka ng kapayapaan sa kaalaman na ang uniberso ay laging nagbibigay kapag ikaw ay may tapang na sumulong. Ngunit marahil ang pinakamalaking pagbabago ay nasa iyong kaluluwa. Ang pagtawid sa pintong ito ay hindi lamang tungkol sa mga panlabas na biyaya, ito ay tungkol sa pagiging ikaw na matagal mo nang pinapangarap. Mas malakas. Mas matapang. Mas matalino. Babalingan mo ang nakaraan at mauunawaan na ang takot na minsang pumigil sa iyo ay isa lamang ilusyon.
Ang tunay na ikaw ay palaging nakatakdang bumangon ng higit pa rito. Espiritual na proteksyon bago pumasok. Sagittarius, bago ka tumawid sa anumang pintong espiritual, napakahalaga ng proteksyon. Bagamat ginagabayan ka ng uniberso patungo sa mga biyaya, kailangan mo ring bantayan ang iyong espiritu laban sa inggit, pagdududa, at mga negatibong enerhiya na hindi nakikita. Tandaan, hindi lahat ay magdiriwang sa iyong tagumpay. May ilan na palihim na umaasang manatili ka kung nasaan ka. Kaya't ang espiritual na proteksyon ang magsisilbi mong kalasag. Isa sa pinakamadali ngunit pinakamakapangyarihang paraan ay sa pamamagitan ng liwanag. Sa tradisyong Pilipino, ang pagsisindi ng puting kandila ay higit pa sa isang ritual, ito ay pagpapahayag ng kalinisan at kaligtasan. Ang apoy ay sumisimbolo ng kaliwanagan, gabay at banal na presensya. Bago ka gumawa ng malaking desisyon, magsindi ng kandila, ipikit ang iyong mga mata, at ibulong ang iyong intensyon, lalakad ako ng may tapang. Inaangkin ko ang aking kapalaran. Dadalhin ng apoy ang iyong mga salita paitaas at tutugon ang uniberso. Isa pang paraan ay ang pagdadala ng mga simbolo ng pananampalataya. Maraming Pilipino ang nagdadala ng krus, rosaryo, o baryang sagrado bilang proteksyon. Para sa iyo, Sagittarius, ang pagdadala ng maliit na bagay na kumakatawan sa pag-asa, maaaring isang basbasang barya, kristal, o kahit isang papel na may nakasulat na iyong affirmation, ay nagsisilbing paalala na hindi ka kailanman naglalakad ng mag-isa. Sa tuwing muling lilitaw ang takot, hawakan ito at alalahanin, ikaw ay protektado. At naroon din ang kapangyarihan ng mga salita. Ang mga affirmations ay higit pa sa positibong pag-isip, sila ay mga utos na binibigkas sa uniberso. Tuwing umaga, sambitin ang mga katagang gaya ng "Protektado ako sa bawat hakbang na aking gagawin. Walang negatibong puwersa ang makakahadlang sa nakalaan para sa akin. Lalakad ako sa pintuan ng mga biyaya ng may tapang." Pagtatapos at mga afirmasyon. Sagittarius, magkasama tayong naglakbay sa mensaheng ito, ang pagbabago ng enerhiya, ang pagbubukas ng mga pinto, ang mga takot, ang mga palatandaan, ang transformasyon, at ang proteksyong espiritual na kailangan mo. Ngayon, sa pagtatapos ng mensaheng ito, nasa iyong mga kamay na ang desisyon. Binuksan na ng uniberso ang pinto. Naihanda na ang mga biyaya. Ang tanong ay hindi kung umiiral ba ang oportunidad, ang tanong ay kung magkakaroon ka ba ng pananampalatayang pumasok dito. Alam ng mga Pilipino na laging may mga sandali ng pagpapasya ang tadhana. Minsan, mukha lang silang karaniwan. Isang tawag sa telepono. Isang panaginip. Isang biglaang imbitasyon. Ngunit sa likod ng mga simpleng pangyayaring ito, kumikilos ang langit at lupa. Isa ito sa mga sandaling iyon para sa iyo, Sagittarius. Hindi aksidente na naririnig mo ito ngayon. Ito ay banal na oras. Kung mabilis ang tibok ng puso mo habang nakikinig, kung nararamdaman mong may kakaibang bigat na nababawasan, iyon ang kumpirmasyon. Alam na ng iyong espiritu ang katotohanan, iyo ang pintong ito.
Ngunit kailangan mo itong angkinin ng may tapang. Walang ibang makakatawid para sa'yo. Hindi ang pamilya mo. Hindi ang mga kaibigan mo. Hindi rin mismo ang tadhana. Ikaw lamang ang dapat magpasya. Kaya paano mo ito angkinin? Sa pamamagitan ng pananampalataya at mga afirmasyon. Nakikinig ang uniberso kapag nagsasalita ka, kapag naniniwala ka, kapag ipinapahayag mo ang iyong paninindigan. Ngayon mismo, sabay-sabay nating bigkasin ang mga salitang ito. Hayaan nating ang bawat Sagittarius at bawat kaluluwang konektado sa mensaheng ito ay gawing bahagi ng kanilang espiritu ang mga afirmasyong ito. Pinalalaya ko ang takot at pinipili ko ang pananampalataya. Ako ay karapat-dapat sa pag-ibig, kasaganaan at kapayapaan. Ang pintong nasa harapan ko ay akin at tatahakin ko ito ng may tapang. Walang negatibong puwersa ang makakapigil sa nakalaan para sa akin. Inaangkin ko na ngayon ang aking mga biyaya at binubuksan ko ang aking sarili upang tumanggap. Bigkasin mo ang mga salitang ito ng malakas kung kaya mo. Ibulong mo kung kinakailangan. Isulat mo at dalhin mo palagi. Sa bawat pag-ulit mo, pinapalakas mo ang iyong espiritu at itinatama ang iyong sarili sa daloy ng tadhana. Sagittarius, matagal nang hinihintay ng uniberso ang sandaling ito kasama mo. Sinubok ka, hinila ka, at inihanda ka. Lahat ng pagsubok, lahat ng pag-aantala, lahat ng sakit sa puso, hindi yon mga parusa. Mga paghahanda yon. At ngayon, ang lahat ng iyon ay mamumunga na. Kapag tinawid mo ang pintong ito, hindi lang magbabago ang iyong buhay, ito'y lalawak. Babalik ang pag-ibig sa iyong puso. Darating ang mga oportunidad sa iyong landas. Dadaloy ang kasaganaan sa iyong mga kamay. At dahan-dahang babalot ang kapayapaan sa iyong kaluluwa tulad ng banayad na pagsikat ng araw.